Tsaka ito mga kamising.
Uy.
Two.
Uy! Yun!
Ulam na ko pisot.
Wow! Ah!
Yun po, yun po.
Para sa pari.
Mato.
Pa, subwak. Naglalaway lang pag-uwi.
Wow, kasarap. Inihaw na righty.
Yun.
Ayun na, ayun, nasama.
Ay, sumama ka.
Ay, para.
Paborito na lahat oh. Naunahan tuloy ako. Ay.
Ay, ay. Tungol.
Ay, masarap po, tungol.
Mm. Bili na.
Dito masarap kumain mga kamising. Dito kami magluluto ngayon nila Buninay, Kapitan at saka Bochokoy at yung assistant ni Kapitan si Marjo. Dito tayo sa dulo ng isla namin mga kamising. Yan. Sobrang ganda dito. Ay, koy, kape koy! Kape koy!
Nadaot na.
Uy, kape! Pagkape ating mo, ay masukol sa amo.
Wala ni taga sa sungay. <laughs>
Mahaba na yung sungay mga kamising. <laughs> May ginagawa pa oh. Yo, kape Jo!
Eh, kana.
Labo pangwa.
<laughs>
Timba ko be. Timba be.
Koy, kaya na maluto koy.
Okay.
Dalawang maya-maya yung sigang natin mga kamising. Ito. Tsaka ito mga kamising.
Yes.
Daing, daing.
Yung mabising kay para marami.
Ah, sarang dasok na no?
Ah, wala na ikuan na. Gamaan siya. Pungan. Data na ba ito amising?
Mantika, mantika. Okay, next. Pero ito ba ni?
Hmm.
Tuwa.
Dua dua tanan.
Ito.
Ay. Ah, paya talaga ito mamising. Sabaw nito. Ibuli na hingga konti lang kain ito, kaya kain na.
Ay, sigurado itong amazing kay ilang linggo nang hindi nakakatikim ng maya-maya. Hmm?
Kapul.
Mo nang dandan?
Mm. Ah. Kuha tayo mo tag twenty ka bukat, thirty.
Piti.
Piti ang two hundred na bang kilo.
Ah, di na baligya dara sa tungod. <laughs>
Hindi, sangat. Mahal ayo sangat.
Oh, kato mo dagan pa nag two hundred ang kilo.
fifty mga isahay. Si pagkita isda. Sangat. Paborito ni Butso ko yung mga kamising ko, tungol.
Tungol. Pamasol ko eh.
Ah. Langkan.
Pang Chukoy. Makuha. Pang Chukoy pa rin.
Bang!
Pang Kapitan.
Sure ball to.
Gilim, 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 gilim biuhan, gilim biuhan juga kayo.
Sure ball to mga kamising oh.
<laughs>
<laughs> Kamising sure ball to.
Tangi juga lawig para ini kaon way sapnot.
Way, way sa gabal.
Kamu video kay.
Mag magbidyo ka.
Yan, igiwan ni Buning ha. Neng, ikaw na lang musugba, Neng. Kay doon sa mga ni Choki.
Ah.
Atay mantika ang kuan.
Uy mantikay. Uy da.
Ah. Itong kan, itong planggana na to.
Ah, magsige tagtupad dun sa mga pagdadaga na to. Mag mag-ilog tayo. Ini tira. Napakal kita to.
Ah, puno.
Ano siga? Ano lagi? Hindi ko siga gid. Hindi mo sa bat.
Sing. Puno mo kamising.
Lah.
Dah.
Sabik na sabik na kumain ng maya-maya kaya inulam lahat mga kamising. <laughs> Pinuno na yung kasirola. Mga kailangan natin sa sinigang na may. Uy, sayang yun oh.
Ito, ito, ito.
Hmm?
Sayang ni. Para sa pare.
Una ko sa ang lamas sa pagbutang.
Ano?
Ah, grabe kinaon lagi.
Tungol. Ang kinaon na yan. Hipon.
Bukto. Bukto.
Hipon bukto.
Buk.
Bukto.
Gutom jud.
Makaon mo pa yung bukto no?
Kana.
Ano lang ano ba
Ito nga.
Kilawin natin mga
Kini.
Uy.
kamising para maraming ulam.
Kot.
Po.
Mga mga tuyo yung ano
Yung
buling, oh, yan ano ba yung dumi, oh.
yung dumi. O pwede dandahanin mo lang ano.
Pag oh, dito ba?
Ah, mamaya na, mamaya na.
Ah, sige ba, mga mga tuyo yan.
Busy pa yung mga chip cook natin.
Matigas na yung makuha.
Ay, Marjo nga, hindi mo to klotay.
Eh, eh, kita ko ni mong tao, adlo kasi.
Bayhang naman.
<laughs>
<laughs>
Mabusog na lang ta sa tubig.
Eh. Eh.
Na.
Buwas sa kamatis to.
Pusit na ako ah.
Imong pusit adto.
Kinsa kay makaangkon ng pusit ron.
Kilawan natin yung pusit ko eh.
Ah, kay okay lang yan. Masalig lang.
Yan na.
Okay, salang na kap. Ore na kuhan sa kinilaw.
Di pa may maya-maya dito? Gamay? Uy, isal puno, gwapo to.
Sige, dagdag natin sa kinilaw mga kamising.
Kulang yung pusit.
Ang dagdag sa ating kinilaw. First time yata na nagkilaw tayo ng maya-maya. <laughs>
Hmm.
Oh, pero yung tiublong.
Iya, kilaw tag makan itong di kanyang mga gat sa dindin.
First time di ah? Ublong lang. Oo, oh, mga gat, oh.
Huwag ita ko tato kay kayo. Tiniwa pa tayo ini.
Nagniwa pa, gamay lang ganun eh.
Nga.
Yun, kanya ito ni sugbaw.
Hmm.
Sayang na. Oo, sayang.
Di sugba na to nito. Para sugba ni siya sinugba.
So, sugba.
Supsupunon. Oo.
Ito, isigang natin. Ay, ihaw natin mga amazing. Sayang. Na.
Eh, alig ito ba?
Tira. Hi mga kamising. Ako naman ang bagong gising. Ako mag-vlog ngayon, wala dyan si Busing, nag-marketing. Ano si Amazing Buning. Magsutukil siya. Okay mga kamising, paabot na si Buning, nagkuhag butiting, butiting, lamas di eh.
Ay, kuy, tarong koy.
Para saan yan? Para sa sutukil yan?
Hindi.
Ha?
Sa kuan, sa isda.
Isda. Ah, lagi. Uy, may pangkinilaw, mga pusit. Masarap to ulamin. Mga kamising, kung gustong kumain, punta lang dito. Uy, wag wag malikot, para shoot. Yun. Uy, ang daming sili ah. I love you man talaga yung sili.
Siyem. I love you jud kag nga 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 nga.
I love you talaga. Maanghang masyado yan.
May baga na, may baga. Pwede na yan.
Naglablab ako.
Naglablab ka eh. <laughs> Ito wala nang laman oh. Inubos mo na ang laman niya.
Di burlisan.
Hindi burlisan nila. Okay mga kamising, masarap sa kinilaw mga kamising. Masarap yung mga kamising yung kinilaw namin. Na maya-maya at saka pusit.
Ito na mga kamising.
Larga bula.
Kamising.
Sa litrang O, upaw.
Sarap mga kamising. Ito tayo.
Puno to mga kamising.
<laughs>
Oh, okay, para sa pare oh.
Agay, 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 agay.
Ito na para sa pare ah.
Tara.
Narakan na, ay sus, gila ba yan?
Ah, ah, mga kamising oh.
Ah, paborito ni Kapitan. Ito na.
Para sa pare to.
<laughs> Yan o.
Kapitan Dilubyo.
Bawang kamising.
Duha ka buok para sa pari.
Yun o.
Ulo kalami anay.
Yun o. Yun po, yun po.
Tara. Para sa pari.
Matungol.
Ah, mga
Ako yung nagluwag niya.
Sa sudsi mo tungol, tubol.
may luwag mga kamising. Oh, okay na to.
Ayun o.
Pa, subwak.
Puno talaga to kayo.
Puno. Pang take home yung iba mga kamising. Dito na namin niluto lahat. Para pag uwi sa bahay, ah, mga asawa naman yung papatikimin namin ng sinigang. Yung mga asawa dyan na nasa malayo, kawawa naman.
Yeah. Naglalaway lang pag uwi.
Uh, okay.
Okay.
Yo, nasa. Lah, apil man ko nimo.
Eee!
Tama natin.
Ang ganda ng dagat mga kamising, ang, ang linaw-linaw ng dagat.
Kina, sige.
Ah.
Larga bola.
Amazing. Bah. Hmm. Simulan natin ng mga bula-bula.
Alam si.
Das, mga kamising. Pang restaurant to. Okay.
Ke! Pang restaurant daw kay, sabi ni Kapitan kay.
Ano? Pang restaurant to, okay.
Mahal kayo na eh. <laughs> Di ka pwede mukha nga nagbaybayad. Yun. Ah. Gap.
Ah.
Pwede na.
Hindi lang asin.
Asin pa asin. Asin.
Asin. Okay na to.
Yun, kung isang kulo pa lang.
Wow. Asin, kaya para masyado masunog.
Wow.
Bah, magtambok-tambok na.
Tara na.
Yung isa mga kamising. Malapit na rin maluto yung ating inihaw. Pagtong na imong naong.
Lami na ikaon. I'm so hungry.
Kaya kaya pilog suka.
So hungry na agad. Wow.
Amoy pa lang, luto na. Mm.
Uy, <laughs> nawala na isang inihaw mga kamising. Ayun o, doon to si isang kay Kapitan. <laughs> Si, si Chokoy kanina, tikim-tikim lang. <laughs> Wala, hilaw pa man, Mart. Dugo pa?
Hmm?
Dugo pa.
Nakikilo nga. Hmm. Taba.
Ito yung kinilaw natin, oh.
Malapit na maluto ang among
Ah.
inihaw na
Baliw na to mga kamising.
inihaw na righty.
Yun. Ah, baliktad na.
Wow, kasarap. Amoy pa lang, ulam na.
Ito naman, kinilaw. Dito ko, eh, sarap maligo ng dagat. Oh, grabe linaw ng dagat ngayon dahil kalmado.
Linaw, pero buyag lang.
Buyag lang, buyag.
Pero buyag.
Ang ating kinilaw.
Inihaw, inihaw.
Kinilaw.
Mhm.
Woo! Tapos sinigang. Luto ni Kapitan.
Bing.
Ayan na.
Pang-restaurant yan.
Pang restaurant daw mga kamising. Ayan no.
Ay, amoy pa lang, ulam na.
Woohoo! Tap. Tapos kinilaw.
Ah.
Sige Kap.
Yeah.
Dahil nag-aantay na yung mga kasama natin. Ito na yung ating sinigang mga kamising.
Mainit man.
Aw, inihaw.
Ako tuluto mo man.
Init Kap.
Init. Be.
Kutsara, kutsara. Kutsilyo, kutsilyo, kutsilyo.
Mainit ang dulo.
Init. Yun! Lagay natin sa gitna.
Koy, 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 koy.
Koy, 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 koy.
Yo!
Yeah!
Ako pa day.
Gatubang jud ang ikog.
Ito ang ating inihaw, kinilaw.
Impas. Kain na. Sutukil mga kabising. Sinugba.
Dalera na sa ano.
Ito yung sausawan natin sa
Tinuwa. Kilaw.
Ay.
inihaw mga kamising. Tapos ito yung dito natin lagay sa gitna.
Dito na ito ilagay yan. Dito yan ilagay yan.
Oh! Sige Kap, unahan mo na Kap! Sa naman ang anak, Espiritu Santo. Lord, maraming maraming salamat po sa unang-una sa napakagandang panahon po, kalmado at payapa yung dagat, Lord. Maraming maraming salamat. Ganon din sa mga blessings na na-receive namin ngayong araw, Lord. Maraming maraming salamat. Ingatan po ang bawat isa, Lord. At sa patuloy na ginagawa namin, gabayan niyo po kami palagi. At naway magbigay kalakasan itong mga pagkain na sa aming harapan ngayon, Lord. I-bless niyo po at Uh, gabayan kami maging ang aming pamilya. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen.
Amen. Okay.
Amen. Palos na.
Okay.
Ano, ano naman?
Kain na kap! Ah, yun no.
Larga bula, larga.
Kung sino naman mahuli, ano?
Hansak na, hansak.
Ano?
Siya ang manglibre.
Ay, para sa pare, ah.
<laughs> Sayang si Desai di natin nakasama kasi may importanteng
Pila, pila, pila.
Ayun na!
nilakad. Ayun na!
Uy, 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 uy.
Ayun na! Ayun na! Ayun na!
Oo, para sa pare.
Ayun!
Uy, sumama ka.
Nasama!
Ay, para sa pare yun.
Sumama ka.
<laughs> Nasama ka!
Oo, para sa pare.
Sumama.
Oo.
Ay, gamay, ito gamay.
Oh.
Ano?
Gaya, ito gamay, gamay lang.
At taga mo nang.
Eh, paborito na lahat oh.
Gamay lang, gamay lang.
Tungol. Miss na miss talaga
Koyo.
Di, di.
namin to. Miss na miss na namin to.
Kuya na to. Eh.
Nauna.
Higop kop.
Naunahan tuloy ako.
Yun no.
Ah, dami sarap talaga. Oh.
Yan, sarap ng pagkain.
Yun.
Gabi na kainit, mamaya na.
<laughs> Ang ano pa sa
Alanganin talaga.
Langanin.
init.
Alanganin.
Ayun, Mart.
Nagsabon ko yun.
Ninay.
Ito.
Naks, nahiya pa oh.
Sa kalahati muna tayo, mamaya na yung ulo.
<laughs> Warm up lang pala.
Saan ba yung ano?
Oo, oh, oh, oh.
Yung buntot. Yung buntot, sa taas yun.
Wala, nasa, nasa ilalim.
Hindi sa taas ang buntot.
Mamaya na yung buntot.
Hindi, mamaya na yung buntot.
Ako lagi.
Oh, wala. Ah, ito, chiki.
Sabaw mga kamising.
Sabaw.
Kain tayo mga kamising.
Mising, bakbaka na talaga to.
Pangpalakas na ng katawan to. Bigay ito ni God.
Oh. Oh!
Okay.
No,
Busog na agad.
Busog na agad.
sabaw pa lang yan ha. Sabaw pa lang.
<laughs> Yun mga kamising. Ah, mm, isa pa.
Mm. Ini, ini isa pa. Ini, ini, ini.
Ayun.
Alaning!
Ala!
Alaning! Alamart! <laughs> Alamart!
Uy, tapos ka na.
At eto mga kamising, bago natin kasama, uh, si Kapitan si Marjo, Kapitan the Second.
Uy, lang kapitan.
Ito yung alalay ni Kapitan sa malaking bangka kasi hindi kaya kayanin kung si Kap lang ang magme-maintain ng bangkang malaki natin.
Si Panggit Pokpok ang alala ni Panday.
Kaya eh, hinire natin si Marjo para maging kasama ni Kapitan sa malaking bangka.
Ayun.
Po.
Ah.
Yung sutot-sutot kayo muna, magkain muna kayo sa sutot eh.
Ayun.
Yung ulo.
Ulo talaga. Oh.
Okay.
Oh no.
Kob-kob na, mising.
Mura na. Oh, kinilaw pa.
Unahin mo na to.
<laughs> Ay, na.
Oh.
Kap.
Sarap to.
Uh.
Oh.
Iyan.
Naman talaga. Sarap talaga.
Talo ka mo Ninay.
Hindi pa masungsong, mainit.
Taba.
Ninay.
Ay, ay.
<laughs> Hindi masungsong.
Ke.
Uy, mm.
Suke.
Pag gumit mo, pahawak. Sarap.
Ay, slis lura.
Ay. Sure ball talaga.
Ising.
Ulo ki uli.
Ito yung tungol gusto ko. Tungol.
Ay, masarap po, tungol.
Mm.
Buksan na agad yung inihaw.
Starter.
Eh, sinasadya yata ni Buninay, no? Na hindi ako makakain. <laughs> Oh.
Mm.
Mm-hmm.
Tambok.
Map!
Eh, dapat ganyan konti lang.
Sausawan. Baka mainit pa.
Hindi.
Hindi na, hindi na.
Hindi na. Mm.
Ayun.
Okay. Kamising. Sawa-sawa mga kamising.
Mm.
Pampalakas ng loob. Mm.
Mga kamising. Dito tayo sa sinabawan mga kamising. Yun. Sabaw. Sabaw muna tayo para mainitan yung ating tiyan.
Ah, sarap. Ano, Mart? Ano magandang hinuktok, Mart? Manay tungol, Mart.
Wala wala pansin sa kini.
Yung inuktok mo sa nihot doon.
Wala pansin sa kinilaw ah.
Ayaw gamo-gamo kay panguli pa na.
Kaya sarap. Hmm.
Ah, birahin na to.
Hmm?
Eh.
Kaya na inihaw.
Birahin na yan.
Saw-saw. Hmm.
Ang sarap.
Sabaw.
Laki na ng palaki yung bukas, Mart, ah.
Napahak na.
Inuuna sa itong gitna. <laughs>
Saan na yun? Nawala mo yung ano.
Ayun, no.
Ito.
Ah, tungol kay. Basi makakuha ng apdo, ha?
Ha? Yun. Agoy.
Ah, yun na.
Ayun na. Nakuha ko na.
Mainit talaga yan, ke.
Hmm?
Mainit.
Palamigin mo. Tara, kain na mga kamising. Mm.
Sarap.
Kaon, Jo!
Taon.
Ah, makapasok nila. Hintay.
Sukol. Sukol. Sukol.
Mainit masyado.
Sausaw natin mga kamising. Yun. Bago natin i-bite. Alam mo yung lipstick ko? Sugba?
Buk.
Ano
Kinilaw.
Hmm.
Hmm, kinilaw na maya-maya at pusit. Pinag-aagawan pa to kanina ngayon, no? Hmm, ay na.
Wala na gumagalaw.
Maya-maya at pusit.
Kalimot man. Ako na magkurot mong god.
Hmm. Hmm. Hmm.
Hmm?
Hmm. Alin?
Mahulot na.
Ayun, thank you, may backup.
Wala, kaon ko.
Tara. Ito na, nabili na. Bili na buko.
Kinilaw.
Ito kap.
Ah, tama. Tama to.
Oh, eh, luto. Inilaw.
Okay, balik.
Yo, hilaw.
Hindi kanilaw, kaya ako kanilaw.
Tila tila yun.
Nihintay nyo pa pala na i-kuha na, lapit ah.
Dali, dali.
<laughs> Nahiya pa kayo.
Akin na lahat. Uy. <laughs> Grabe.
Alak ka!
Hala.
Sorry, my babe. Sorry, very big.
Hmm.
Kailangan yan.
Paul.
Balik, balik.
Unang natapos si Kap. Busog na daw siya.
No, mag nagduha-duha hot doon.
Luagi!
Hugot na kayo.
Ito ato inumon.
Ah,
Nakap.
Nadira.
Nakilid.
Ka, di na mau.
Kani naman pod.
di na kining kuan sa bilog.
Kaya sa bilog ba? Ayun na, puro panghugas na. Kaya inom mo na, gitabo na na.
Ayun! Yun yung atay. Nagpakita na. Kunti mo daw, Mark. Yan. Yan.
Walang atay. <laughs>
Dito, dito, gilid. <laughs> Ito mga kamising. Ito yung masarap.
Yun na lahat tayo.
Ito yun. Sa bandang tiyan talaga yung pinakamasarap niyan eh.
No, tag kapal sudan no.
Hmm?
Diyos, Diyos.
Hmm?
Kapal sudan.
Mart, ano? Di na makatayo? Oh, siya.
Mura mura ni nimpundo na ako.
Nakatayo na oh. <laughs> Ikaw? <laughs> Ang dami pa naiwan mga kamising ito. Pasalubong na namin sa mga asawa namin.
Di man nun.
Tapos ito pa. Itong, ito marami pa to.
Bawal.